Puente de Malagonlong ay isang 5-span na tulay na gawa sa bato na may habang 445 feet o 136 meter. Itinayo ito noong panahon ng kolonisasyong Espanyol sa Tayabas City, Quezon. Kilala ito bilang isang pinakamatandang tulay at pinakamahabang tulay na itinayo sa panahon ng mga Kastila. Bukod tangi ito na tulay na natitira na nakatayo hanggang sa ngayon sa kapanahunan na may kwento ng kasaysayan. Ang tulay na ito ay naitayo noong taong 1840 sa pangunguna ni Fray Antonio Matios. Natapos ito noong taong 1850 sa panahon ni Gobernadorcillo Don Julian S. Francisco. Idineklara ito bilang National Cultural Treasure under the Historic Bridge noong taong Agosto 12, 2011. Ayon kay Pautaunia, ang tulay ng Malagonlong ang bukod tanging natitirang pinakamalaki at pinakamahabang tulay na bato sa kasaysayan ng Pilipinas na itinayo ng mga Espanyol sa pamamagitan ng mga aliping Indio. Kaya mga katuklas, samahan niyo ako ikutin at tuklasin ang mga natatagong nakakabit sa kasaysayan ng Pilipinas. Sa muli, ito ang inyong lingkod, si Katuklas, na patuloy na magbibigay ng mga impormasyon at patungkol sa mga kakaiba at mga kasaysayan.
Tulay na ito. Malagonlong, ang tulay na ito ay parte din ng kasaysayan, mga idol katuklas. So may mga tao nasa baba, yung mga naglalaba dito. Kasi napakalinaw pa ng tubig dito, mga idol. At medyo nakakatakot, delikado na kasi biyak-biyak na yung mga infrastruktura ng pagkagagawa ng tulay na ito. Tingnan nyo. At ito, ganda oh. Yun. Ba, sulit. Kalalim siguro ng tubig niyan, mga idol. Parte ng kasaysayan ng kwento ng lumang tulay ng Malagonlong na ito, mga idol katuklas. At yan, punta tayo dito. Ayun oh. Napakaastig. Galing ng pagkagawa ng ano ito. So matagal-tagal tayo, mga idol katuklas, nakabalik sa pag-iikot. Yun. So I hope nandyan pa rin kayo sa ating channel na nanonood pa rin. So may nakasulat dito, mga idol katuklas, Sherdo Gobernador Dorcelio Sabi Era NL Anode 1886 o 1800. Hindi na maintindihan yung sulat, mga idol. Tapos sobrang luma, tingnan nyo. Oh. Lupit ng pagkaano, no? Walang binago dito, mga idol katuklas. Talagang ginawang ito na yung heritage, talagang ancestral na talaga to. Walang binago dito sa forma, tsura ng anong to, ng tulay.
Ba? Lawak mga idol katuklas. Yun. Madami pa tayo mga pupuntahan pa mga idol katuklas. So medyo matagal lang tayo bago nakapag-upload. At medyo buwan yung binilang natin kaya di tayo nakapag-vlog-vlog. So may nasikaso lang tayong importanteng mahalaga. <laughs> So yun mga idol katuklas, oh. Kita nyo dito. Ba? Hanggang dito lang yung kaputol. Yan. Oras na. 9 na. Ayan. Yun yung bagong tulay ngayon mga idol katuklas. Yun yung ginawang bagong tulay ngayon. So kung meron lang sana tayong drone, ang ganda magpalipad dito mga idol. Papalipadan sana natin ang drone. Kaso wala tayong drone eh. Yun ang wala sa ating gamit. Drone. So hope sana makabili rin tayo niyan. Pag-iipunan natin yan mga idol. So yun mga idol katuklas. So i-research pa natin to ang about dito sa kasaysayan ng Malagonlong Bridge na ito. Dito sa ancestral ng Malagonlong Bridge. So itong tulay pa lang ito mga idol katuklas ay binuo pa ito panahon ng mga Kastila. So yun nga mga idol katuklas. So hanggang sa magpasa hanggang ngayon, nakatayo pa rin. So tingnan nyo naman yung napakasulit ng pagkakagawa nitong mga anong to, tulay na to. Ilang taon ang lumipas, ilang dekada na. Hanggang ngayon nakatayo pa rin, diba? Dito lang pala ito matatagpuan mga idol katuklas sa ano, Tayabas City, Tayabas, Quezon. So, 'di ba pag papunta kayo ng Bicol, pauwi kayo ng Bicol, nakamotor kayo, may madadaanan kayo doon bypass road. Huwag kayo doon sa may bypass road, dito kayo sa may diretso lang. At dito talaga ang tumbok nyo sa Malagonlong Bridge. Kasi kung magta-Tayabas kayo, magba-bypass Tayabas kayo, hindi nyo na makikita itong ano, Malagonlong Bridge na to. Malagonlong Bridge. Mga idol katuklas, mag-iikot-ikot tayo dito para makita natin ang buo kahit dito sa loob, sa ilalim ng tulay na to. Si Buwan mga idol katuklas, oh, pakagawa. At mayroong mga nilagay ditong mga litra na pakaguhit mga idol katuklas. Hindi ko alam kung ito ba yung mga baybaying salita ng mga unang Pilipino o Yung mga ninuno natin na nagsulat nito. Yung mga letra siya, oh, nakauguhit sa semento. Parang kagaya dun sa pinuntahan natin yung Puente del Capricho. Ganito din yung mga ano nun, blocks ng semento. May mga nakaukit, mga ganyan mga idol katuklas. May mga nakaganyan, may mga ukit na siguro yan yung ano nung baybayin ng unang mga Pilipino noon. Kasi may kwento about sa kasaysayan, ito yung naging pamamaraan ng mga gumawang Pilipino nito dahil sa siyempre sa galit at pang-aalipin ng mga dayuhang Kastila sa kanila. Yun mga idol katuklas. Kaya kung babalikan natin yung kasaysayan, talagang sulit, napakasulit mga idol katuklas, na makikita pa rin natin magpasa hanggang ngayon ang mga infrastruktura, yung mga nabuo noong unang panahon na pagpasa hanggang ngayon, talagang solido at ano pa, buong buo pa. So doon tayo sa kabila mga idol katuklas para makita nyo rin yung kabila. So medyo mahina tong sounds ng ano natin kasi nakalimutan ko dalhin yung microphone ko mga idol katuklas kasi wala talaga tayong plano mag-vlog ngayon. So nakita ko lang to sa Google Map kasi nag-Google tayo kasi pauwi tayo ng Bicol ngayon. So tumuloy na tayo dito kasi isa rin talaga to sa mga gusto kong puntahan at maikot at ma-explore. So yun nga mga idol katuklas, samahan nyo ako ngayon. Makita ko sa inyo dito. Napakaganda mga idol katuklas. Wow. <coughs> Yan. Buong buo talaga. Ay, mga naliligo sa baba. Ganda nito kung meron tayong drone. Siguro yan, nilagay na lang yan. Hollow blocks na yan eh. So yan, patong na lang siguro yan mga idol katuklas kasi nagiba na. So pinatungan na lang ng hollow blocks. So hindi na rin pala solidong ano, yung pag ano nito, may ibang gumuho na. At pinatungan na nga rin ng hollow blocks yan. Mga katuklas. Grabe, napakaganda. Napakalinis pa ng tubig mga idol, oh. Diba? Isa sa makasaysayan na atin naman natuklasan ngayon mga idol katuklas, ang Malagonlong Bridge. Dito yan matatagpuan sa Tayabas, Quezon. Pasensya na, hinihingal ako mga idol katuklas. Medyo napagod talaga maglakad, lahat naka-jacket pa tayo, mainit.
Hanggang dito na lang at ito yung ano, Malagonlong Bridge, yung makasaysayang tulay dito sa Tayabas, Quezon. So, pinuntahan natin ngayon at na-explore natin. At panoorin nyo na lang, mga idol katuklas, at i-voice over na lang natin ang about sa kasaysayan ng tulay na ito. So yun, mga idol katuklas, hope magustuhan nyo yung vlog natin ngayon, araw na to, at sana tuloy kayo magsuporta kay Katuklas. Bye-bye.